Kikita na naman nga pala tayo ngayong araw dahil tayo ay magbebenta. Hello guys, kamusta? Tara, samahan nyo nga pala ako magbenta. Nakita ko nga itong ating pananim. At yun, ready na nga pala silang anihin. At pagtingin ko nga sa ating alagang manok, ayun, nangitlog na rin. Natutuwa nga talaga ako kapag anihan time na. Kasi nga, alam nyo na, kikita na naman. Pero bago ang lahat, mag-sign in nga pala muna tayo para makakuha tayo ng libreng buto na ating itatanim kapag katapos nating harvestin. Tara, simulan na nating anihin yung ating mga pananim. Sa pag-harvest nga nito ay pipindutin nyo lang. At yun, instant ani na. Dito nga ay dalawang props yung ating nakukuha sa bawat isang pananim. Yung tinatawag nilang tenga ng trigo at yung bunga ng trigo. At yun, natapos ko na nga silang anihin. Hahahay, ganun lang yun kadali. At tara, pumunta naman tayo sa aking manukan. Sa ngayon nga, iisa pa lang yung aking alagang manok. Pero darating din yung araw na dadami rin sila. Ganito nga lang pala kadali kung paanong humarbest ng balahibo at itlog. Pipindutin nyo lang yung box na nasa ibaba. At pagkatapos nga nito, syempre, pakakainin naman natin siya. Pero ngayon, naubos nga pala yung feeds na pampakain sa kanya. Kaya tara, sumama ka. Bumili muna tayo ng feeds sa tindahan ni Mang Pekweng. Hahahay! Dito nga ay nagtataka ako kung bakit hindi ako makabili. Paulit-ulit nga ako sa part na to kasi nga hindi ko mabili yung feeds na kailangan ng manok ko. At maya-maya nga na-realize ko na ang dahilan kung bakit hindi ako makabili ay wala na pala akong gold coin. Kaya dali-dali akong pumunta sa backpack ko. At binenta ko nga muna itong dalawang itlog na na-harvest ko. At yun, nakapagbenta na nga ako. Sa pagbenta nga nito, pipindutin mo lang yung kwadrado na nasa ibaba. At pagkatapos ko nga magbenta ay dali-dali na akong pumunta sa tindahan ni Mang Pekweng para bumili ng feeds na ipapakain sa manok ko. Sa pagbili nga ng feeds ay pipindutin mo muna yung feeds ng manok. At ito yung lalabas. At pagkatapos nga nito ay dali-dali na akong pumunta sa manukan ko. Pagtingin ko nga dito ay nagdedeliryo na pala yung manok ko. Kaya agad kong pinakain ng Young Portocino. <laughs> At yun, tapos na nga tayo magpakain. Balik na nga tayo sa ating taniman para itanim yung mga libreng buto na nakuha natin sa pag-sign in. Sa pagtanim nga nito ay pipindutin mo lang yung lupa at pipindutin mo rin yung available na buto na mayroon ka. Mabilis nga lang pala itong itanim, pipindot-pindot ka lang, meron ka nang haharbisin. Ganyan lang kadali at ganyan lang kabilis. Sa tingin ko nga ay kaya kong magtanim habang humihigop ng mainit na kape. Hehehe. At dito nga ay patapos na tayo. At yun, natapos din. Pagkatapos nga nito, tignan natin yung laman ng backpack ko. Nauna na nga pala natin kaninang ibenta yung dalawang itlog. Kaya ang natitira na nga lang pala dito ay yung trigo, tenga ng trigo at yung balahibo ng manok. Sa pagbenta nga ng mga ito ay katulad lang din ng proseso kanina. Pipindutin nyo lang yung item at pipindutin nyo rin yung kahon na nasa ibaba. Paulit-ulit lang hanggang sa maibenta natin silang lahat. Pagdating nga pala sa ang mga output ay brilyante ay pupunta ka sa processing. Para nga maproseso natin itong mga to ay pupunta tayo doon sa planta. At eto nga pala yung itsura niya. Pipindutin lang natin yung planta na yan at dito tayo mapupunta. Pipindutin lang natin yung max para lahat maibenta. At syempre ganito yung proseso. Ang amazing, di ba? Yung mga tainga ng trigo at balahibo ng manok ay brilyante nga pala yung output nila. Yung bunga naman ng trigo at yung itlog ng manok ay gold coin nga pala yung output nila. At dito nga ay natapos na natin silang ibenta at iproseso. Sa mga gusto nga palang kumita at maglaro ng game na to ay ilalagay ko na lang yung link sa description. Sana ay umabot ka hanggang sa dulo ng video na to. Yun lang.